Mga idol, meron naman tayong bagong i-share sa inyong video mga idol. Ito mga idol ay isang Honda Click 125 mga idol. Ito mga idol, kahit nakasusi siya mga idol, ay wala siyang display sa kanyang speedometer mga idol. Ngayon mga idol, ang unahin natin pag-check mga idol, dito muna tayo sa fuse mga idol. Isa-isahin natin yung tatlong yan mga idol. Ayan mga idol, meron siyang supply. Yung tatlong fuse na yan mga idol. Ayan, isa-isa. Ayan, ayan. Ito mga idol, yung tatlong fuse mga idol sa bandang dulo mga idol. Wala siyang supply mga idol. Ayan. Kaya wala siyang supply doon papunta sa kanyang speedometer mga idol. Ngayon mga idol, titingnan natin yung kulay red dito mga idol para sa kanyang papuntang susi mga idol. Kung meron ba siyang supply o wala. Ayan mga idol, try natin mga idol. Tester. Ayan mga idol, meron siyang supply. Yung kulay red na yan mga idol. Ngayon mga idol, ay i-try natin isaksak yung kanyang sa susian mga idol. Kung meron ba talaga siyang supply. Meron na. Ito tayo mag-tester. Sana mo dito? Ayan, meron, no? Tayo susi. Susi mo. On.
Meron na.
Meron na.
Oh.
Huwag mo na ipakita <laughs> dyan. Meron na.
Meron na.
Ito yung diferensya.
Wala.
Wala. Naka-off yan eh. Meron.
Wala.
Ayan.
Wala naman.
Wala.
Wala.
Wala na.
Wala na.
Ilipat yung ko dito ah. Off. On.
Wala.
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 Ayan.
Wala.
Wala. Wala.
Wala.
Ayan.
Wala.
Wala. Ito tayo. Ipakita mo to. Ayan, meron, di ba? Ito, pakita mo to. Ayan, meron. Ang problema ito. Gis na. Alasin natin yan. Okay, lapit mo. Ito yung problema nito. Ito. So, hugutin na natin. So, ito yung lilinisin. Ito na yun mga idol, yung tinatanggal natin kanina mga idol na naglo-loose contact siya mga idol. Yan, tatanggalin natin mga idol, lilinisin natin yung kanyang yan tanso. Yan mga idol. Yan mga idol, yan kasi mga idol, pag marami na kasi siyang nagkaroon na kasi siyang corrosion dyan sa loob mga idol. Hindi na siya magkukontak niyan mga idol kahit anong susi mo dyan. Pag minsan kinakalawang na yung kanyang saksakan mga idol, kagaya niyan mga idol, kinakalawang na mga idol. Ayan mga idol, makikita na natin mga idol, malinis na yung kanyang saksakan mga idol, tsaka yung mga tanso niya mga idol. Nalinis na rin natin yan mga idol. Ngayon mga idol, ibabalik na natin yan mga idol para magkaroon na siyang display dyan sa ating speedometer mga idol. Try muna natin saksak.
Off. On natin ang susi. Ayan na.
Ayan na siya. Wala na siyang gas.
Dito ba muna? Tapos lipat mo sa speedometer. Teka lang. Lipat. Ayan na.
Okay na, kuya.
Start mo.
Start.
Ayun mga idol, nagkaroon na siya ng supply sa kanyang speedometer mga idol. Meron na siyang display mga idol. Diyan lang talaga nagkaroon ng problema mga idol. Kadalasan talaga mga idol sa mga click mga idol, meron din talaga diyan nagkakaproblema yan. Lalo pag mga idol, matagal siya na stock mga idol, hindi kasi nalilinis yan. Nagkaroon siya ng corrosion mga idol, kaya ganun ang nangyayari dyan sa kanyang susian mga idol. Kahit anong susi natin mga idol, kung nagkaroon na ng dumi yung kanyang mga tanso niya mga idol, hindi na magkukontak yan mga idol. At dito rin tatapos ang ating video mga idol. Maraming salamat mga idol. Abangan nyo mga idol sa susunod natin mga video mga idol.